What's up mga badi, karong adlaw di mga badi kay magpatupi na sad ko mga badi no. So akong kuyog din dinhi mga badi, ako ra sad ng amigo mga badi no. Aw sa na matabo mga badi, i-follow sa kanyo mga badi no.
What's up mga koys? So karon mga koys, mag paalot ta kay baga na kay kong buhok. Baga na kay kong buhok.
Pagkahuman na to mga badi, aw nilakat na mi na sa akong amigo mga koys no, nagmotor mi. Nya diri adi dapita mga badi, naabot na may kalsada mga badi no. Nya kay sulod mo pa man pud tong balay sa akong amigo mga badi. Fast forward mga badi, so diri adi dapita mga badi no, hapit nami naabot. So isulod-sulod ra mi gamay mga badi kay tungod sulod don man ang balay sa manugupit.
Diri mga koys, naabot na mi.
So mao to mga badi nga wa na pud ko ka video pagtupi nako mga badi no, kay nalimot sad ko mga badi. So dinhi adi mga badi, gibutangan na nako wax na akong ulo mga badi kay kung buhok para magahi. Human naman sad ko galot mga badi. Ang ako na lang na videohan pagtupi mga badi, ako na lang pong amigo mga badi no. So mao to mga badi, fast forward ay mga badi.
Diri mga koys, pauli na mi mga koys.
So mao to mga koys, papuli na mi ani mga koys no, kay nahuman naman migtupi mga koys. Ug sa di madugay na mo pagbiyahe mga koys, naabot na day mi mga koys no. So mao ra to mga koys. Please like, share and comment. Pa-follow na pud mga koys no, ay kalimte. Bye bye. Mwah.